Ang ganda oh. Ayan na mga kadayo. Marami na tayo nakuha, no? Pati yung mga laman ng gabi, ayun no. Tapos yung ating uh, talbos. Okay na to mga kadayo, uwi na tayo. Ah. For today's video mga kadayo, ano? Joy! Kukuha kami ng gabi, pang-ulam. Manghihingi kami ng gabi ngayon. Kasi ubos na yung mga talbos ng kamote dun sa amin. Ubos na rin yung uh, saluyot. Kaya ngayon, dadayo kami ngayon para manghingi ng, ano, ng gabi. Samahan nyo kami mga kadayo, manghingi tayo ng gabi. Ayun yung nakadilaw, yun yung nilapitan natin kasi uh, kaibigan niya yung may-ari ng gabi. Dalawa, si Atan, ako, hindi, hindi kami kilala dun. Kaya nilapitan ni Atan yung markada niya, yung nakadilaw. Yun ang manghihingi. Tapos kami ang kukuha. Ito mga kadayo, bababa na tayo, ano? Ayun, nauna na yung dalawa. Oh.
Di pa na mo di manok nito.
Ayan. Nandun sa baba yung gabihan, ano?
Ikan di mo dang duman.
Kaya ang pagkuha ng gabi dito mga kadayo, eh, hindi din ganun kadali, ano?
Pero siya. Eh?
Ayan, pababa tayo mga kadayo. Andun na sila, oh. Medyo malayo sa bahay ng may-ari yung gabi mga kadayo.
Eh, anong ano eh?
Ay, kailangan, ta kailangan nating bumaba para kumuha, ano?
Uh, ano ay?
Para meron tayong yeah, pang-ulam.
Pero ano mo?
Ayan, tignan nyo mga kadayo yung lugar, oh. Di ba? Ayan, oh. Malayo, malayo yung tanim na gabi doon sa bahay ng may-ari. Ayan. Pababa tayo ng pababa mga kadayo. Kita ano naman yan, di ba? Ayan, oh. Oh. Masukal na ito mga kadayo. Ayan, oh. So ayan mga kadayo, nandito na tayo sa gabihan. Kukuha tayo ng ating pangulam. Nandun yung dalawa kong kasama. Ayan, oh. Ayan, kukuha tayo ng gabi. Ayan mga kadayo, yung unang bunot to, may laman. Ayos yan. Ganda to mga kadayo.
Tapos ang kukunin din natin yung ano, yung ito, mga talbos. Ayan. Kita niyo yan? Ito yung masarap mga kadayo, yung talbos ng gabi. Dito, ah, manghingi ka lang sa may-ari mga kadayo at nagbibigay naman sila ng gulay dito, no? Tulad nito, gabi. Ayan. Yung kasama ko, kumukuha ng ano, ayun, kumukuha ng may laman. Ako naman, dito naman ako sa talbos. Ayan, no? Gaganda ng talbos mga kadayo, no? Ang luwang ng gabihan nila mga kadayo, ano? Medyo nakakarami na tayo mga kadayo ng talbos. Ilagay muna natin dito yung ating talbos, ano? Ayan, si Atan kumukuha naman ng may laman. Ayan yung kinukuha niya yung uh, ano, may laman. Ayan. Gamit namin panguha bareta. Ayan. Ayan. Ito na yung nakuha namin, nakakarami na kami. Tapos ayun yung talbos. Dagdagan pa natin ng konti yung talbos mga kadayo, ano? Ayan na mga kadayo. Marami na tayo nakuha, no? Pati yung mga laman ng gabi, ayun, no? Tapos yung ating uh, talbos. Okay na to mga kadayo, uwi na tayo. So ayun mga kadayo, nakaahi na kami ng gabi, ano? Uuwi na tayo. Ayan yung kasama ko, yung tignan yung kanyang hawak, ayan oh, may libre na kaming ulam. Good morning mga kadayo at maraming salamat sa inyong pagsama sa amin dito sa gubat para manghingi ng gabi. Ayan muli po, ingat po kayo palagi. God bless po sa ating lahat. Ingat po kayo.